Hello, hello, magandang magandang tanghali po sa atin lahat. Luzon, Visayas at Mindanao. So guys, magluluto tayo ng nilagang upo. So bumili tayo ng one fourth na baboy. Ito yung isasahog po natin, nilaga. Panglaban sa init ng panahon. Nilaga lang po guys, sibuyas saka bawang lang ang ilalagay natin dito guys, kasi ito yung maganda dahil napakainit ng panahon. Shout out sa mga nasa uh, mainit. So, mag-ingat po tayo. Ito guys, linagay na natin yung baboy. Antayin natin hanggang lumambot. At nag-prepare na rin tayo ng mga ilalagay natin, paminta guys. At dagdagan natin ng madaming madami na bawang at lalagyan natin ng Knorr cube. Ito yung pampalasa. Dagdag pampalasa guys. Masarap. Ito po. Ito guys yung luluto nyo tuwing mainit ng panahon. Sigurado malalabanan na ang init ng ulo. Init ng ulo. Init ng panahon. Ayan guys. Dagdagan mo ng sibuyas, no? Luya, ah, wag lagyan ng luya. Yun. Bawang guys. Ayan, ayan. Okay. So guys, wag na natin lagyan ng asin kasi may lasa na yung Knorr cube. Ayan. Oh, kumukulo na, kumukulo na guys. So nalambot na at ilalagay natin yung upo. Ayan, antayin lang natin ng ilang minuto guys. Yung baboy naman, hindi naman yung matigas at medyo bata-bata yung baboy guys, kaya napakadaling nalambot. Ayan guys, antayin lang natin. Napakasarap at titikman natin. Hindi nakatiis si Idol. Tinikman. Ayan oh. Ayan guys, tingnan na natin. Ayan, kumukulo na. Shout out sa mga mahilig sa upo. Upo, upo sir. Thank you. I love you all.